Morning mga boss. Meron tayong i-install ngayon. Yan, ito ang diferensya ng aking auto. Yan. Ito nakabili tayo sa sa online. Dilim. Ito pa. Ito nabili natin sa online. Matagal nga lang ang shipping. Halos halos isang buwan. Yan. O, di ba kamukha? Yan yan o. Oh. Yan ay papalit natin dyan. Bali tumagal to ng ano, siguro halos twenty days yata bago dumating. Kung kasi overseas. Bali ang tawag din ay rear handle, right side. Inner rear hand handle. Inner rear handle. Mga boss, nabubulol ako, hindi ko masabi totoo. Yan, yan, ito siya. Plastic lang din. Tingnan mo, oh. Parehas lang siya, tingnan mo. Yan, boss. Yan, oh. Yan ang problema ko. Malikot yung anak ko, eh. Naputol niya. Pero working pa naman. Kaya gusto ko yung maayos. Ayan, working pa yan. Ito na ipapalit ko dyan, mga boss. Yan. Inner rear handle para sa Kia Picanto. twenty fifteen model, ah. fifteen hanggang seventeen model yata pwede to. Kuwan lang siya. Ito, ayan ang manual, manual to. All, hindi siya all power. Sa manual lang, hindi all power, ah, uh, boss. Ito, pakakabit natin ito mamaya. Hindi ko alam kung magkano pakabit nito. Eh, hindi ko alam yung bukasan nito. Mahirap na. Pagawa na natin sa may alam. Diba mga boss? Ayan o, ito yan o. Inner rear handle. Right side, ah, right. Pang right to. Sa Kia Picanto. <clears throat> Kia Picanto. twenty fifteen model. O, ayan mga boss. Sige, hanggang dito na lang. Pinakita ko lang sa inyo.